Alamin mo natin ang reaksyon ng mga motorista sa pagpapatupad ng dagdag bawas sa presyo ng gasolina. Narito ang report ng ating kasamang si Ryan Lesigas live. Audrey, bawas presyo sa kada litro ng diesel ang ipinatupad ng ilang kumpanya ng langis pero hindi masaya dito ang ilang jeepney driver. Dalawang rason, Audrey. Una, hindi man lang daw umabot ng piso ang tapyas sa kada litro ng diesel at pangalawa, ngayong bumaba daw ito, tiyak tataas ito sa susunod na linggo. Ganito pa rin, walang pagbabago, matrapik na kakunti uh, pa rin pasayero. Mag-aala sa is kanina nang abutan ko ang jeepney driver na si Jerry sa pilahan ng jeep na ito dito sa Quezon City. Si Jerry nagmamadali para agad makapila. Dagsa pa kasi sa oras na ito ang mga papasok sa trabaho at klase. Bukod dito ay hindi pa masyadong traffic sa kanyang ruta kung kaya't mabilis pa siyang makakaikot. Sabi niya, kailangan araw-araw may diskarte sa pamamasada para laging may kita at may konting sobra para sa pamilya lalo pat bukod sa traffic, isa pa sa kalaban nila ang kada linggong taas baba sa presyo ng gasolina. Ngayong araw may dagdag bawas sa kada litro ng produktong petrolyo. Pero di daw ito alam ni Jerry. Sinasadya niya daw na hindi na lang alamin dahil tiyak ikasisira lang ito ng araw niya. Pabalik-balik lang din eh. Kasi babata, tataas. Pero binababa kasi Halos si ano lang. Pag tumas, halos dalawang piso. Ngayon, 60 centavos yung baba. Bunga ba ngayon, Martes? Oo, 60 ah, centavos. Kala ko, tumas na naman. Kasi nung nakaraang linggo, mag-twin Tuesday ng umaga, alas 6 eh. Tumaas Tumas ng kulang kula, may piso. May si Charlie naman, sanay na sa galaw sa presyo ng gasolina. Pero pag ganitong bumababa ang presyo ng ilang sentimo, Tiyak daw kamot ulo sila sa susunod na linggo. Dahil kung anong liit ang ibinaba nito ngayon, triple naman ang bawi sa susunod. Sanay na sanay na po. Kaya magawa eh. Nitong nakarang linggo lang nang magpatupad ng oil price hike sa produktong petrolyo, nasa mahigit dalawang piso ang itinaas sa kada litro ng gasolina, mahigit piso sa kerosene, habang mahigit piso rin sa diesel. Batay sa pinakahuling datos mula sa DOE, umaabot sa 7.57 ang itinaas sa presyo ng gasolina ngayong taon, mahigit limang piso naman sa diesel at mahigit piso sa kerosene. Audrey, karamihan sa mga oil companies ay nakapagpatupad na ng oil price adjustment. Yung iba sa kanila ay kanina pang 12.01 ng madaling araw, habang yung iba naman ay kaninang alas 6 ng umaga. Audrey. Malam yang selamat, Ryan Lesiges.